Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre.
Ayun oh, meron na naman silang na-invention na life hacks mga pre. Ito nga yung napakalupit na panungkit mga pre. Wow. Dahil gamit nga lang itong plastic bottle ay makakagawa na tayo ng napakaastig na panungkit na talaga naman sobrang effective nga raw. At madali na natin makukuha itong mga prutas. Kailangan nga lang natin dito ay tali at itong P V C.
Kailangan
At ayan oh, ito na nga resulta.
tawa.
Dali-dali na nga umalis ng bahay para manguha nga ng mga gagamitin natin mga pre. Nilabas ko na nga ito sa bag ko, itong plastic bottle at itong gunting mga pre. At ayan, ayan at binutasan ko na itong plastic bottle na paglalagyan natin ng tali. Medyo nahirapan nga ako dito mga pre dahil sobrang kapal nga nitong plastic bottle na nakuha natin mga pre.
Mali.
At dahil sobrang kapal nga nitong plastic bottle natin mga pre, kakagupit ko nga ay nasira itong gunting natin mga pre.
Ay.
Grabe noon mga pre, wala na tayong gagamitin. At dito nga ay naisip ko nga pala, meron nga pala lagarin lagarin bakal dito mga pre sa pinagtatrabahoan ko. So yun nga ang gagamitin natin mga pre para ma Para nga mabiyak na natin tong plastic bottle na napakapa na napakakapal mga pre. Grabe.
Yabi.
Natapos na nga natin lagarin mga pre. Wala kang kapal-kapal dito dahil ito lagarin bakal natin ay pambakal talaga, hindi nga pang plastic. Paglalakad ko nga ay nakakita nga tayo ng P V C pipe dito mga pre. At tamang-tama, ito nga pala ang kailangan natin para magawa na natin yung napakalupit na panungkit mga pre. Pagkatapos ko nga maputol itong P V C pipe ay nilagay ko na itong plastic bottle at binutasan ko na nga sa kanyang dulo mga pre. Dito nga sa may biyak mga pre. At ayan, sinubukan ko na nga lagyan ng tali kung gagana nga mga pre. So ayun nga mga pre, at gumana nga. Wow, napakalupit naman ang kanilang invention mga pre. So ayun nga mga pre, at nagawa na nga natin yung napanood natin sa TikTok na napakalupit na invention mga pre. At gumana nga mga pre. Susubukan nga natin kung legit nga mga pre. Susubukan natin sa may mga prutas na sa punong may sa puno na may bunga na prutas mga pre, kung legit ba talaga yun panood natin sa TikTok kung gagana nga mga pre, kung makakakuha nga siya ng mga prutas. At dito nga mga pre, wala naman dito prutas mga pre. Ito na nga lang puno na may bulaklak at tetestingin natin mga pre kung makukuha siya mga pre. So ayan. Ayun nga mga pre, at sobrang excited na nga ako makakuha ng puno ng bulaklak dito mga pre. At wow, yan nga mga pre, at nakakuha nga tayo ng bulaklak. Sobrang legit nga, sobrang legit nga yung napanood natin sa TikTok at nangyari nga ito sa ginawa natin mga pre, nakakuha nga tayo. So ayun mga pre, legit nga yung napanood natin. Kung ako sa inyo, gumawa na rin kayo na napakalupit na panungkit.